Biglang may papasugod naman sa kanya na mga Demon Corpse na sabi ng ng Dark Dragon Lord sa kanyang pag-iisip na magpapakamatay raw ang kanyang mga alagad para lang sa kanya, kasabay din itong mahinahon na tumawa. Dahil nakita ng mga bantay na pinalibutan na ang kanilang Panginoon kaya sila na ang humarap sa mga Demon Corpse at nagsalita ang isang bantay na wag raw nilang madumihan ng Demon Corpse ang kamay ng kanilang Panginoon na si Dark Dragon Lord. Napatawa naman ang Dark Dragon Lord sa mga idiot na bantay na walang kaalam-alam. Bigla naman inatake ng Dark Dragon Lord ang kanyang mga alagad ng patalikod kaya nagtalsikan na lang sila. Dahil sa nangyari na yun naabutan naman ng mga corpse ang mga idiot na bantay. Nasabi na lang ng isang bantay bakit raw sila trinaydor ng kanilang Panginoon na si Dark Dragon Lord. Patawang sinagot naman ito ng Dark Dragon Lord na dahil raw loyal ang kanyang mga bantay sa kanya kaya gagawin na lang niya sila na undead army at matulungan o siya nila magpa-level dito sa Tianyuan Battlefield. Bigla naman kinontrol ng Dark Dragon Lord ang lahat ng demon seed na inilagay niya sa mga demon. Nagsalita naman ang isang demon na wala sa sarili na patayin na raw siya ng kanyang Panginoon habang sikal-sikal siya nito. Pinagdadakip naman ng Dark Dragon Lord ang mga demon corpse. Napatawa na lang siya sa mga pinaggagawa nito. Nasabi na lang ng ating bida na gusto raw ng Dark Dragon Lord na maging undead ang lahat ng mga demon at maging alipin niya rin ito. Punta naman tayo sa Supreme God Realm habang mayroong naglalaro doon. Tumira naman ito ng pawn na itim. Si Old Lord Thunder ang Lord ng Tianyuan Battlefield habang ito'y nag-iisip kung saan niya ititira ang kanyang puting pawn. Maya-maya pa bigla naman itong nag-surrender sa laban nila. Kasabay din na nagsalita ito na sa tagal raw silang hindi nagkita ng kanyang senior brother ay magaling pa rin ito sa paglaro ng chess. Nagsalita naman ang kanyang senior brother na subukan raw ng kanyang junior brother na si Old Lord Thunder na pumunta sa lower realm ng mag-isa at sigurado raw na ito'y mapapagod doon kaya ito'y maglalaro talaga ng chess. Nagsabi naman ng Old Lord Thunder na mausisa raw siya kaya gusto niya na malaman kung ano klaseng tao yun. Dagdag pa niya na dahil sa tao na iyon ay ang kanyang senior brother ay nakayang maintindihan ng Laws of Heaven kaya ito ay madaling nakabalik at dahil doon umangat ang kakayahan ng kanyang senior brother at salamat sa taong yun. Sinabi naman niya na kahit wala na raw ang taong yun dahil siya raw ay mayabang at mataas raw ang tingin sa sarili kaya ubod ito ng yabang. Pero ito'y matalino at lumalaban sa heaven. Ang matanda pala na ito ay ang dating Lord ng Holy River. Nagka-interesado naman si Old Lord Thunder sa taong yun. Sabay sabi na dahil raw pinupuri ito ng kanyang senior brother gusto niya na makita sa personal ang taong iyon. Balik naman tayo sa Dark Dragon Lord at nagpapakawala ito ng mga Demon Corpse. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen hindi raw niya hahayaan na magtatagumpay ang Dark Dragon Lord sa kanyang pinaplano.
Bigla naman may naramdaman siya na kakaiba. Nasabi na lang ng ating bida na ano raw ang nangyayari dahil ang kapangyarihan ng Lorito ay pinipigilan siya. Dagdag pa niya ang aura raw ng kapangyarihan ng Lorito ay kapareha sa aura ng Yin Yang Heavenly Book. Bigla naman siyang napunta sa ibang dimension. Kaya ang ating bida ay napatanong na lang ito sa mga nangyayari sa kanya. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na pinapahiwatig ng nilalang na yun na natutunan na nito ang kapangyarihan ng Yin Yang Heavenly Book. Bigla naman may lumitaw sa taas ng ating bida kaya ito'y napahanda ng kanyang espada. Nagtanong naman siya na kung sino raw ang dumating. Ang dumating pala ay si Old Lord Thunder, ang Lord ng Tianyuan Battlefield. Nagseryoso naman ito, kasabay din na gumamit ito ng spell. Kasabay din na lumitaw ang spell ni Old Lord Thunder sa harapan ng ating bida. Kasabay din na pinag-aatake ni Gu Xuanchen ang spell ng matanda. Nagseryoso naman ito sa kanyang kinakaharap ngayon. Nagsalita naman si Old Lord Thunder na hindi na raw ito masama habang ito'y nakatago lang sa dilim. Tinanong naman ito ng ating bida kung sino ito, ngunit sinagot lang siya ng matanda na gusto raw niya na makita ang ating bida sa pag-angat nito o sa paglakas. Bigla naman siya may napansin sa kanyang kamay at nakikilala naman niya ito. At nabanggit ni Gu Xuanchen na ang bagay raw na nasa kamay niya na kung isa ba itong silang spell. Punta naman tayo sa Tianyuan Battlefield kung saan ang Dark Dragon Lord na tumatawa doon. At nagsalita ito na maging matapang raw ang mga demon at huwag silang matakot na mamatay at maging team raw sila at sino raw ang gustong makalaban siya. Kasabay din na nagpasalamat ito sa babae na nakahandusay sa sahig noon. Dagdag pa ng Dark Dragon Lord na dahil raw sa pagkain niya ng anak ng Holy Son ay nakopya niya ang sekreto ng Heaven sa anak ng Holy Son na babae at dahil doon naabot niya ang katayuan niya ngayon at napangiti na lang ito. Kasabay din na inutusan ng Dark Dragon Lord ang kanyang mga alagad na hanapin ang Tianyuan Tree, sumang-ayon naman ang mga demon na naging demon corpse na. Punta naman tayo sa Tianyuan Tree habang ito'y binabantayan ng mga tao at biglang dumating doon ang Dark Dragon Lord. Nagsalita naman sila na umalis na raw ang Dark Dragon Lord at maghintay na lang ito sa labas dahil ang lugar na ito ay ginagamit ito ng kanilang Tianlan Sect. Nagka-interes naman siya sa kanyang narinig na Tianlan Sect. Kasabay din ito na nagsalita na wag na raw pansinin ng kanyang mga alagad ang Tianlan Sect at sugurin na ang mga ito kaya sila ay umatake na. Habang papasugod ang mga Demon Corpse, nasabi na lang ng disipolo ng Tianlan Sect na ano raw klaseng nilalang ang mga pasugod na sa kanila. Bigla naman nagbagsakan ang ibang Demon Corpse dahil mayroong nilalang ang umaatake sa kanila.
Ang ating bida pala ang umaatake at sa pagdating nito may nagsisigaw naman doon na tulungan raw sila. Nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na kumikilos na raw ang Dark Dragon Lord. Napahingi na lang ng tulong ang isang cultivator habang ito'y inaatake ng Demon Corpse. At susunggaban na sana ng Demon Corpse ang disipolo. Bigla naman dumating ang ating bida doon kasabay din na inatake niya ang Demon Corpse. Napansin naman ng Demon Corpse ang parating sa kanya na atake ngunit huli na ito. Dahil ito'y natama na at kasabay din itong bumagsak doon. Tinuruan naman ni Gu Xuanchen ang kanyang nailigtas na disipolo na ang pagpatay raw ng Demon Corpse ay atakihin lang raw nila ang lalamunan ng Demon Corpse para ito'y mapatay nila. Nagtanong naman ang disipolo na kung sino ba raw ang ating bida. Pinagalitan naman ito ni Gu Xuanchen at kasabay na sinabihan niya ang disipolo na magmadali na raw itong mag-report sa master nito. Sumang-ayon naman ito at nagpasalamat sa ating bida. Umalis naman doon si Gu Xuanchen at nagtalon-talon ito. At nakarating na nga ang ating bida kung saan ang Dark Dragon Lord. Napatawa na lang ang Dark Dragon Lord sa pagdating ni Gu Xuanchen at ang ating bida raw ay hindi niya nalagyan ng Demon Seed at hindi rin niya ito na-control. Sinagot naman ito ng ating bida na ang ginagawa raw ng Dark Dragon sa kanya ay isa lang walang kwentang trick. At pinaglalaruan lang raw niya ang Dark Dragon Lord. Maang-maangan naman na nasabi na lang niya na ang ating bida raw ang pala ang Demon Messenger na nagtraidor raw ng Demon Clan at sabihin na raw ni Gu Xuanchen kung saan na ang Holy Son na itinakas nito. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na kung gusto raw malaman ng Dark Dragon Lord ang katanungan nito ay itanong na lang niya ito kay Yama sa Inferno. Tinawanan naman niya ang sinabi ng ating bida sa kanya at naghanda ito ng atake. Kasabay din na umatake ang Dark Demon Lord sa ating bida. Nasalag naman ito ni Gu Xuanchen kaya nagsabi ang Dark Dragon Lord na alam raw niya na malakas si Gu Xuanchen ngunit wala raw siya pakialam sa ating bida dahil mas uunahin niya ang Tianyuan Tree. Kasabay din na dumistansya naman ang Dark Dragon Lord at pinaatake niya ang kanyang mga alagad na mga Demon Corpse sa ating bida. Nagsalita naman ang Dark Dragon Lord na kung mabubuhay pa raw si Gu Xuanchen rito ay hanapin lang siya nito ulit. Tumalikod na nga ang Dark Dragon Lord kasabay din na umatake na ang mga Demon Corpse sa ating bida kaya nilabanan na ito ni Gu Xuanchen. Dumating naman doon sa eksena ang babae at inuutusan niya ang lahat ng mga disipolo ng Tianlan Sect na gumawa raw sila ng pormasayon para ito'y ipanglaban sa mga Demon Corpse. Sumunod naman ang mga disipolo ng Tianlan Sect at nagsimula na sila gumawa ng pormasayon kasabay din na naglabas sila ng talisman para ipanglaban sa mga corpse demon. At pinag-aatake na nila ang mga corpse demon gamit ang kanilang mga espada at mga talisman.
Dahil sa nalagyan na nila ang mga demon corpse ng talisman na pampasabog. Kasabay din sila na tumalon para maiwasan nila ang pagsabog ng mga demon corpse gamit ang talisman habang ang ating bida naman ay napaiwas na lang ito sa hindi inaasahan na pagsabog doon. Pinagbubura naman ni Gu Xuanchen ang mga demon corpse doon na natira sa pagsabog. Maya-maya pa sa mga nagaganap doon na labanan. Bigla naman lumapit ang babae kasabay din na ito'y nagpasalamat ng marami sa ating bida dahil raw nailigtas nito ang mga disipolo ng Tianlan Sect. Ang babae pala na ito ay si Sen Shoyen, ang anak ng leader ng Tianlang Sect, kasabay din ito nagpakilala sa kay Gu Xuanchen. Sinabihan naman ng ating bida si Sen Shoyen na wala raw yung anuman ang pagliligtas niya sa mga disipolo ng kanyang Tianlan Sect. Habang ito'y tuloy pa rin sa paglaban sa mga corpse demon. Nagsidatingan naman ang mga maraming corpse demon kaya hinarap na ito ng ating bida at ilang mga disipolo ng Tianlan Sect. Nagtanong naman ang isang disipolo ng ibang sekta na Chenyu Sect sa kanyang master na kung hindi ba raw nila tutulungan si Gu Xuanchen. Sinapak naman siya ng master niya at nagsalita ito na isa raw idiot ang kanyang disipolo dahil kapag tumulong raw sila sa kanila ang puwersa raw nila ay mapipinsala at makukuha ng iba ang Tianyuan Tree at ang babae pala na ito ay si Master Liu Yuyan ng Chenyu Sect. Doon naman tayo sa panig ng ating bida si Sen Shoyen ay nakisali na sa laban at ginamit niya na ang kanyang espada para masugpo niya ang mga demon corpse. Napamura na lang ang isang disipolo sa dami ng kanilang kinakalaban. Nasabi na lang ni Master Liu Yuyan ng Chenyu Sect na magtago lang raw sila dito, tiyak raw wala na silang puproblemahin pa. Bigla naman umatake ng malakas si Gu Xuanchen sa mga demon corpse. Nadamay naman ang haligi ng pinagtataguan nila kaya ito ay naputol at di naman maitsura ang mga mukha ni Master Liu Yuyan at kanyang disipolo sa nangyari sa kanilang haligi na pinagtataguan. Nakita at nakilala naman ito ni Sen Shoyen ng Tianlan Sect na sila raw ay mga membro ng Chenyu Sect. Bigla naman silang inutusan ng ating bida na oras na raw ng Chenyu Sect na maglinis ng kanyang daan para sa kanya. Di naman ito nagustuhan ni Master Liu Yuyan kaya ito'y nagalit. Kaya sinigawan at tinanong niya ang pangalan ni Gu Xuanchen. Binato naman siya ni Gu Xuanchen ng Chenyu Order sa mukha at nagsabi pa ito na maikli raw ang kanyang pasensya. Nagalit naman ang mga disipolo sa ginawa ng ating bida sa kanilang master. Nakikilala naman ni Master Liu Yuyan ang Chenyu Token na binato ng ating bida sa kanyang mukha at ito raw ang Chenyu Token ni Master Luo. Kaya pinigilan niya na ang kanyang mga disipolo at nag-utos ito sa kanila na sundin raw nila ang lahat ng pinag-uutos ng ating bida sa kanila. Nagtaka na lang ang isang disipolo sa narinig nitong utos mula sa kanyang master. Kaya sa pangunguna ng ating bida kasama ang mga disipolo ng Chenyu Sect ay nilabanan nila ng magkasama ang mga corpse demon.
Napakomento na lang ang Dark Dragon na napasunod raw ni Gu Xuanchen ang five major forces, ngunit dagdag pa niya na mag-ingat raw ang ating bida dahil raw kapag dumarami ang mga nilalang rito ay lumalakas din ang kanyang kapangyarihan. Naantala naman ang paningin ng disipolo ng Chenyu Sect kaya hindi na nito napansin ang Demon Corpse na pasugod na sa kanya. Sinigawan naman ito ng kanyang master na maalerto raw ito, huwag magpabaya dahil nandyan na ang kalaban. Nasabi na lang ng Dark Dragon Lord na gusto raw niya na makita ang katapusan ng Chenyu Sect. Dagdag pa niya na na-excite raw siya dahil magiging dead servant niya na ang batang henerasyon ng five major forces. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na sa wakas raw ay nakita niya na si Dark Dragon Lord. Kasabay din niya itong sinugod. Napamura na lang ang Dark Dragon Lord dahil nakita na raw siya ng ating bida. Sa pagtagpo nilang dalawa, umatake naman si Gu Xuanchen at sinubukan naman itong salagin ng Dark Dragon Lord. Hindi naman niya kinaya ang atake ni Gu Xuanchen. Kaya napasuka na lang ito ng dugo. Habang papasugod na sa kanya ang ating bida, nag-utos naman ang Dark Dragon Lord sa kanyang mga alagad na sagodin nila si Gu Xuanchen. Habang pasugod na ang Demon Corpse, nasabi na lang ng ating bida na magsitabi na raw ang mga corpse demon. Mayabang naman na sinabi ng Dark Dragon Lord kahit raw matalo ni Gu Xuanchen ang kanyang isang daang alagad ay mayroon isang libo naman ang susunod na Demon Corpse na aatake. Dagdag pa ni Dark Dragon Lord na ubusin raw ng ating bida ang kanyang mga alagad ng mag-isa. Bigla naman mayroong umatake ng malakas sa mga Demon Corpse. Kaya nagkawatak-watak na lang ang tinamaan ng atake na yon. Si Emperor Xiaoyao pala ang umatake at kakadating pa nito at nasabi na lang niya na kung sino ba raw nagsabi na nag-iisa lang ang kanilang Master Gu Xuanchen. Yumuko naman ito sa ating bida at nagsabi na huli na raw siyang dumating. Dumating naman doon si Yugingho habang pinamumunuan niya ang mga monster at nagsalita rin ito na nandito raw siya para tumulong sa kay Gu Xuanchen. Napangiti at napatawa na lang siya sa pagdating ng mga kasamahan niya rito sa labanan. Nasabi na lang ng ating bida na ang timing raw na pagpunta ng kanyang mga kasamahan ay eksakto. Nangamba naman si Dark Dragon Lord sa pagdating ng mga kasamahan ni Gu Xuanchen at nasabi pa niya na hindi na raw niya hawak ang sitwasyon kaya impossibly na sa kanya na masakop ang Tianyuan Tree. Kasabay din itong umalis na doon. Inutusan naman ng ating bida si Xiaoyao na sila na raw mag-asikaso sa mga naiwan niyang mga basura rito. Pasiga naman na sinabi ni Emperor Xiaoyao na huwag silang magpigil at tulungan nila ang kanilang sect master na si Gu Xuanchen na masugpo ang mga kalaban nila. Habang patungo si Dark Dragon Lord sa Tianyuan Tree, hinabol naman ito ng ating bida. Tinawag naman niya na Holy Son si Gu Xuanchen at sabi pa niya na mahihirapan raw ang ating bida sa kanya at inaasahan niya na raw ito.
Nilabas naman ng Dark Dragon Lord ang Soul Calling Flag at pinang-atake niya ito at nagsalita ito na ang flag raw na ito ay galing pa ito sa mga ninuno ng Demon Clan na pinapasa sa mga henerasyon at gagamitin raw niya ito para lang mapigilan at mapatay niya ang ating bida. Dagdag pa niya na kapag raw umangat siya sa Tianyuan Realm ay papatayin niya raw silang lahat. Patungo na nga kay Gu Xuanchen ang Soul Calling Flag at nasabi na lang ng ating bida na bakit raw siya tatakbo. Kasabay din niya na nilabas ang kanyang Monster Emperor Bill. At ginamit ito ni Gu Xuanchen para ipangtapat sa Soul Calling Flag. Habang malapit na magsalpukan ang kanilang pinakawalan na atake. Nakikilala naman ng Dark Dragon ang ginamit ng ating bida na Monster Emperor Bill kaya ito'y pinagpawisan na lang. Nagsalpukan nga ang kanilang mga atake kaya malakas ang puwersa ng kanilang atake. Natalo naman ang Dark Dragon Lord sa kanilang salpukan ng kanilang pinakawalan na atake kaya ito'y napasigaw na lang sa natamo niyang pinsala. Habang ito'y napaubo nasabi na lang niya na bakit raw nasa kamay ng ating bida ang Emperor Bill. Patungo na nga si Gu Xuanchen sa kanya. Sabay tinutok niya ang kanyang espada sa kay Dark Dragon Lord at nagsabi ito na tapos na raw ang kanilang laban. Namutla at nangamba naman si Dark Dragon Lord rito. Kaya pasigaw niyang sinabi na wag raw siya nalapitan ng ating bida. Bigla naman nag-awaken ang Tianyuan Tree. Naramdaman naman ito ng dalawa. At ang sanga ng Tianyuan Tree ay kasabay din na patungo na sa kay Gu Xuanchen ang Tianyuan Tree. Kaya tinangka ng ating bida na i-absorb ang sanga ng Tianyuan Tree ngunit pinipigilan siya ng seal na spell sa kanyang kamay. Kaya nakuha ng Dark Dragon Lord ang sanga ng Tianyuan Tree. Napangiti na lang siya dahil raw ang Tianyuan Tree ay siya ang pinili nito hindi ang ating bida kaya ito'y napatawa na lang. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang kanyang seal sa kamay niya ay pinipigilan siya na maabsorb ang kapangyarihan ng law ng Tianyuan Tree. Habang tumatawa si Dark Dragon King mayabang naman siya na nagsalita na pigilan raw siya ng ating bida nang malaman nila. Tawang-tawa naman ito dahil kanya na talaga ang Tianyuan Tree. Napansin naman ito nila. Nasabi na lang ni Master Liu Yuyan ng Chenyu Sect na may napili na raw na master ang Tianyuan Tree at napatanong na lang siya na kung sino ba raw ito. Nasambit na lang ng Dark Dragon Lord ang Demon Messenger Chenyu Sect Tianlan Sect at Princess ng Nine Tails Fox. Kasabay na nagsabi ito na kung alam ba raw nila kung saan sila ngayon. Nasabi na lang nila na demon pala ang nakakuha ng Tianyuan Tree habang si Emperor Xiaoyao ay nasambit na lang niya ang kanyang master dahil ito'y nag-alala na. Tinawanan naman ng Dark Dragon Lord ang ating bida. At tinawag pa niya itong Holy Son. Kasabay din na nagsalita ang Dark Dragon Lord na hindi ba raw gusto ni Gu Xuanchen na mamatay rito ang lahat ng kanyang mga kasamahan at kasabay din na umatake na ang Dark Dragon Lord.
Napasuka na lang ang mga kasamahan ng ating bida sa puwersa ng atake na pinakawalan ni Dark Dragon Lord. Pati na rin si Emperor Xiaoyao ay napasuka na rin ng dugo. Napasigaw na lang sila sa sakit ng kanilang naramdaman. Patawang nagsabi si Dark Dragon Lord na lumuhad raw sila sa kanya at ibigay nila ang kanilang mga namana sa kanya. Habang si Gu Xuanchen ay nandilim na ang paningin at gusto na nito na wakasan ang buhay ng Dark Dragon Lord. Bigla naman nagpakumbaba ang mga monster sa kay Dark Dragon Lord at itinanggi nila na may kaugnayan sila sa ating bida at maari raw silang patayin ni Dark Dragon Lord. Nagalit naman si Yu Gingho sa pinaggagawa ng mga monster at pinatayo niya ito. Bigla naman nagsalita ang isang monster na kung hindi ba raw alam ni Yu Gingho na kapag sino ang makakahawak ng Tianyuan Tree ay ang magiging hero at nais ba ni Yung Gingho na malibing sila ng buhay ng Dark Dragon Lord. Sinang-ayonan naman ito nang dumating. Si Dongfang Hai ng Dongfang Family pala ang dumating at nagsalita ito na sa mundo raw na ito ay mayroong mananalo at matatalo. Bigla naman mayroon na naman dumating na at tinawag nito ng brother si Dongfang Hai at nagsabi ito na di raw nila sila masisisi.